Taga Taytay Rizal ka ba?
Uy.
Daming laman. Malapot-lapot yung sabaw ng pares nila guys. Uy. Mm.
Uy.
Dito kasi sa Taytay Rizal ay may mabisang food tripan dito na kinainan na rin ng maraming tao. At sakto nga na tag-ulan na ngayon kaya ang masarap ngayon sa malamig na panahon ay humigop ng mainit na sabaw. Tulad ng pares nila na talagang sinangag na kanin ng kanyang kapares. eighty pesos lang ang kanyang pares overload. Meron din silang double overload dito, one hundred five pesos. May bulalo din sila dito, one hundred twenty pesos, may kasama na rin kanin. Siguradong makakarami ka ng kanin dito sa kanilang bulalo. May kasama na rin bone marrow at veggies. May sisig din sila dito, one hundred twenty pesos din, may kasama na rin kanin. At kung sa tingin mo naman mapapa-extra rice ka, eh mag-add ka lang ng thirty pesos, unlimited rice na yon. Teka, meron pa. Alam nyo ba guys, yung mga silog meals nila dito eh naka-unlimited rice na at hindi tinipid sa serving. Tulad ng rice at naglalakihang mga ulam. Grabe, ang laki ng mga silog meals nila dito. Tulad na lang ng liempo silog nila na may mahabang liempo na lumagpas na sa plato, one hundred forty pesos. Pork silog, one hundred twenty pesos. Bang silog, one hundred thirty pesos. At chick silog, one hundred forty pesos. Meron din silang Lomi Batangas dito guys. Ito yung kanilang pinakamalaki at overload na Lomi Batangas, one hundred twenty pesos. Na masasarap pag may sibuyas. Ito nga pala ang menu nila guys. Post nyo na lang itong video na to para makita nyo. At alam nyo ba na pag umorder kayo dito at nag-dine-in eh, naka-unlimited gulaman ka na. Panalo, di ba? Dito lang to sa Da Pares District. Located sila sa zero four Gomez Street, Kapalaran Subdivision, Taytay Rizal. Ang landmark niya ay Rusi Motors Taytay at medyo malapit din siya sa S M Taytay. Nasa Google Map or Waze din sila. Open sila araw-araw ng nine A M to two A M. At kung hindi ka naman makakapunta dito, eh pwede kayo magpa-deliver via Grab or Food Panda. Kaya tara, kain na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa may Da Pares District, dito sa may Taytay Rizal, no? Bali nasa search nga pala sila sa Google Map at Waze at katabi lang pala sila ng Rusi Motors Taytay. Konting andar na lang, ah, S M Taytay na. Kung ano man orderin nyo sa menu, unlimited gulaman na yon.
Unlimited ah.
Unlimited gulaman man.
Oh, laki niya pare.
Isang pitchel. <laughs> Ang una ko nga pala titikman guys, yung kanilang bulalo. Mm. Mabisa man. Hindi mo na kailangan lagyan ng kamalansi. Grabe guys, ang lambot ng karne. Ang maganda nga dito guys, yung kanin nila, fried rice talaga, oh, you know, yung mga sunog na bawang.
Yun oh. Uy.
Mm. Ang sarap ng ano, fried rice no, pag may sunog na bawang ang malalasahan.
Mismo.
Tapos may bone marrow pa yan.
Uy.
Lagyan din natin ng gulay. The perfect bite ni Ninong Ry.
Yun oh.
Mm. Siyempre guys, titikman din natin yung pares ng Da Pares District. Kita mo naman yung kanilang ano, double overload, ang daming laman. Grabe oh.
Punong-puno.
Yung mga taba, laman, lechong kawali, no?
Bagnet yan, pare.
Tapos may chicharon bulaklak to, no? Malapot-lapot yung sabaw ng pares nila guys. Uy. Uh. Ang daming laman. Mm. Guys, meron din sila ditong sisig, oh. Dapat nga guys, haluin nyo agad to pag bagong luto yung umuusok. Eh, di namin nahalo agad eh.
Mismo.
Haluin natin.
Ang cute ng itlog mo. <laughs> Not but terrible.
<laughs> Small but terrible man. Talagang pag natikman mo to, mapapaulit ka.
Aha.
Tikman natin man.
Sige nga.
Mm. Guys, eto naman yung kanilang liempo silog. Grabe. <laughs> Ang haba, tas ang laki man. Diba? one hundred forty pesos guys, unlimited rice na rin yon. Tapos naka-unlimited gulaman na rin. Ang maganda nga dito guys, eh, yung sangag nila talagang may lasa man. Mm. Lasang-lasa yung ano eh. Medyo sunog na bawang. Diba? Yan man. Titikman na natin dito yung main event.
Aha.
Hmm? Mm.
Uy. Dinig ko, pare. Dinig ko.
Crispy, pre. Mm. Mm.
Aray ko.
Mapula-pula yung itlog man.
Ulit, syempre.
Mm. Guys, try nyo itong kanilang liempo silog, one hundred forty pesos, unlimited rice na. Tingnan mo naman yung liempo nila, parang dalawang kainan eh. <laughs> Hinati ko ha. Tapos sa kalahati, solve ka na eh. Super Jumbo?
Super jumbo, pare.
Super Jumbo. Ito yung kanilang Lomi Batangas.
Aha.
You know? May lumpiang Shanghai pa yan, oh. Atay. Chicharon. Pampatapang. Tol, alam mo ano masarap i-partner dito?
Ano yon?
Maraming sibuyas man.
Uy, sarap niyan, tol.
Tapos pipiga mo ng kamalansi.
Aha.
Girlfriend. Patay ng sibuyas. Eto man oh. Lumpiang Shanghai. Mm. Nilagyan mo ng sibuyas. Mas lalong sumasarap man.
Mismo.
Sarap.